Ayan. Mag-aano tayo. Konting ayos lang. Oh my God.
Bye-bye!
Tadaan!
Say hi na.
Tadaan!
Hi, everyone!
Hello everyone!
Hello, everyone!
<laughs>
My name is Rian. Rian Necesito.
So, ayan. May konti lang tayo mga gagamitin. Kalam. Para sa buhok natin. And then, lipstick. Pero pambata lang po siya, ha. Polvo. Care.
Ay, si Papa, ayun na.
Baka naman.
Ayun na.
Shout out.
Pa, kunin mo na.
And then, pabango. Okay, first, guys, is try natin muna.
Ayun si Papa, Papa, Papa. Tama na yung Papa.
Mamaya na tong, ano, itong pabango.
<laughs> Akala mo ah.
Mamaya na yan.
Ah, ayos na.
Polvo muna tayo.
Ah.
So, dapat, yun sa lipstick natin, meron dito, meron dito, meron dito.
Ayos na yung Papa. Bum-bum.
Parang, ano, parang makeup na talaga siya.
Ayun ang ino.
Let's go.
Ah, sama na ikaw.
Oh my God. Ayan, maglalagay na ako ng, parang concealer siya.
Ay, ayos na Papa. Oh, bye-bye. Ay, marunong na rin. Wala na, alis na. Alis na.
Ito na natin.
Ano ka na?
Ah, kabila, kabila.
Kabila, kabila.
Wait lang, tignan ko lang.
Kabila, kabila.
Ayos na. Ayan, ayos na.
Bye-bye kay Papa.
Okay, next.
Hindi ka pa utusan, di pa kasama sa'yo.
Malamig ka ba?
Ay, ala.
Yan, guys. Aray ko. So, meron din, uulitin pa natin siya. Ulitin natin po, para kasing wala. Pagpaganto po. Yan.
Ito lang?
Oh, parang,
Ay, usok, usok, usok.
yan, tapos na tayo sa...
Saka na tayo kumain.
Oh, may sugat kasi ako, guys, kaya hindi ako masyadong makaano. Sorry guys kung iba yung boses ko kasi may ubot sipon ako. Subscribe niyo na ako, guys. Tapos, next natin. <laughs> Ay, wait lang. Hindi ko po na isasara.
Yan. Next. Sorry guys kung may nakatabal na ganyan. Kasi duyan ni ating yan. Next na natin is lipstick. Shout out sa Care dyan na. Baka naman.
Tayong kumain.
Sorry guys kung OA ako ah. Alam ko may mambabash. Kita nyo ba? Parang hindi.
Kulang ako na.
Okay. Ganito.
Ano
Naramid mo nga daw.
Pak, sino ka dyan? So, mamaya may aray ko. Ah. Oh my God, nasunod ko yung mata ko. Saka, oh! Oh my God, ang sakit. Nasunod ko yung mata ko. Oh my God. Yan. So, yan kasi mamaya magpipicture tayo. Tapos, i-edit natin. Ay. Ouch! Dapat meron din pala dito. Na, mamaya na tayo sa buhok natin, guys. Mamaya natin yung mukha.
Ito na, ganito na. Kasi may show ngayon eh. Welcome na lang yan. Yan, yan.
Aga tayo kumain. Ano mo, sumasayaw din na.
Yan. Next.
Yan, yan, yan.
Sa, ay, parang,
Yan, yan, yan. Parehas tayo ng sayaw, ha? Ha? Yan, yan. Oh, yan, yan, yan ko. Yan, yan ko.
yan.
Yeah. Yeah, bango-bango ah.
Ito, mahulog.
Hindi ka pa kasi ah. Yeah.
Mahulog.
Bango-bango ah. Diba kami kuya?
Yan. Next.
Bango-bango ah.
Sa
Bango-bango.
ganito na tayo. Sa cheeks. Hindi.
Baby ko.
Yata ka na.
Sinabi mo ko
Yan, yan.
Hindi. Ano yan siya, si AA naka-walker. Hindi man akalain
Ano pa ganun dyan?
hindi naman, hindi sila, hindi naman layo. Ang nagkatabi silang pahaluyan. Para silang hindi sinasadya. Tumayo ito. Napaganon kay AA, ay dito si AA ang ito. Napaganon ito sa kay AA, ito sa Brad. Ay, ginawa ko silang Brad.
Pangit. Magkagabi na. It's already 6:17 p.m. Ouch. Parang wala <laughs> nangyari.
Wala nang ganun.
Sayang lang ako. Pero, in fairness, ang ganda.
Kain ka?
Anong kinaganda mo dyan, ante ko?
Ay!
Walang kinaganda dyan, ante ko.
Ay, laro.
Kung ako sa'yo, ante ko, huwag ka na mag-makeup, pangit ka rin naman. Pangit lang din ako. Ba't nag-makeup pa ako?
Ha?
Pero, sige. Tutuloy ko pa rin to kahit sakit na ang ulo ko. Ay, ito na natin sa baba. Tinatamad na ako. Yes. Let's clam. Alangan. Alangan, kakainin ko to. Makikita mo ang clam yan. Kakainin ko. Kakainin ko yung clam. Pero magsasabi naman dyan na, hala, ang OA mo, te. Opo, inaamin ko OA ako. <laughs> Next. Ano ba? Spray ko sa'yo. Baka gusto mo. Spray ko. Joke lang, nakatakip pa yan. Ano? Sabi dito, shake before you open.
Dole, so
Charis! Ito. Ito. Sir Herbie and... Yan.
Ikaw
Tutok nyo kaya sa salamin. Ako pa mag-a-adjust.
ito na.
Ito. Herbie and Beauty.
Mahalaga.
From Personal Collection. Yan.
Malilit na
Tutok nyo na sa salamin. Eh, ito na. Oh.
Saan? Hindi ka wala
Okay na. Maglalagay lang tayo sa ganito natin. Dito.
O, di ba gayon?
Bahala doon.
Ayan.
Parang
Tapos, tignan natin.
Araw.
kahit anong araw, basta wala kang kasamang kumakan. Diretso na tayo doon bago
Okay. Okay. Next, sa hair.
And I say the very first page I saw you.
Ba't na lang din naman?
Takpan na natin ng ganyan.
Nagbagoong.
Ayan.
Ah, kaya natin binili, 20 rin.
Malapit na po tayo matapos. Huwag po kayo mag-alala.
Oh.
Alam ko naiirita na kayo sa mukha ko.
Yung mga oh, ano mo na rin.
Huwag niyo i-skip yung ad.
Tinatansa ko, sabi ko hanggang 12 kaya. Ano pa lang ngayon? 8 pa lang.
Kasi yung isang galon eh, dalawang araw mo na lang eh.
Ayan. Next, lagay natin ito clam. Ayan na naman tayo. Ilagay po natin ang clam. Hindi po kakainin ha.
Hindi ko ng liit eh. Ano nga liit? Ano liit? Ano liit?
Ouch!
Paano, laging nakaganon kasi, wala hindi katulad ko na
Ganito na lang po ginawa ko. Wait nyo na lang po siya.
Tumawa yan, wala nang ano, yung gano'n na yung lata para sa nanay.
Kita po ba?
ah,
Kita ba? Pag ganito.
Hey! Sarado na yung pinto!
Bye-bye!
Maagang.